Dennis! Kanina pa ako dito, Dennis. Nagpapadyak, Dennis. Malayo pa ba, Dennis, yung pupuntahan natin, Dennis?
Pupunta tayo sa ano, Phantazy Resort sa taas.
Oh, talaga?
Oh, maganda doon.
Malayo pa ba yun, Dennis?
Malapit na.
Ay, I'm so excited na ako, Dennis. Dali, bilisan mo na itulak. Asa na tayo, Dennis? Ah, di ba, Dennis, ito na yung Phantazy?
Dito na.
Oo, wow, papasok na tayo, Dennis. Excited na ako makasa...
Tara, tara.
Hoy, mga bisita natin yung mga taga Maynila.
Mag-i-enjoy talaga ang mga bisita natin galing Maynila.
Ano bang meron dito?
Marami dito, maganda dito.
Gusto niyo ba dito?
Mura lang ang entrance, two hundred lang. Ah, sige, sige.
two hundred lang? Sige, excited na ako makapasok dito.
May room dito. Paulog tikon mang katoy ko ah.
Ayaw, mamaya, Dennis.
Pasok na tayo.
Wow, mukha, mukha mag-i-enjoy ako dito, Dennis.
Opo.
Ay, may entrance ba dito?
Hi, ma'am. Good afternoon.
two hundred lang. Barato.
Sagot mo na ako, Dennis. Ikaw naman, Dennis.
Ako nang bahala.
Magjujuwa-juwa ka, tapos wala ka naman palang pera.
Ayan, two hundred lang po sa ano, sa dog po, ang entrance.
two hundred. Ay, mura lang
Yes.
Paano, paano dito po?
pala.
Paano sa baby?
Ang sa baby po, um, ano po, two fifty, um, two hundred naman po, one to ten years old.
Sa bagay, baby mo.
Pag P W D, pag senior citizen, ano lang po, may discount po, two hundred na imbis two fifty.
Pas wow.
Ano?
Pasok, pasok, pasok ako dun, pasok ako dun sa baby kasi ako yung baby mo.
Barato man sa palan. Pwede na ba kayo pumasok?
Halika, pasok na tayo.
Um, yes po.
Sige po.
Sige po. Eh, um, samahan ko na po kayo.
Ay, babayad muna kami.
Sige po.
Pwede GCash? Pwede GCash?
Ah, sige po, no problem.
Pwede GCash. Ah, pwede GCash
Yes.
O sige, pwede.
dito. Maganda sa Phantazy Resort.
Yes.
Pasok na tayo. Pasok na tayo, Dennis.
Send ko na lang mamaya ah.
Okay na po. Okay.
Sige,
Wow, Dennis, mukhang mag-i-enjoy ako dito sa Phantazy.
Siyempre.
Kuha naman tayo, Dennis, ng room. Excited ako.
Maraming room dito, air condition pa.
Tala.
Mamaya na yun, maliligo muna tayo.
Um, so,
Namiss kasi kita, sige.
Ano po yung, may mga room po ba kayo dito?
pwede naman. Um, marami po. Um, kung gusto niyo po, pwede ko kayo i-tour sa mga palaruan dito at sa mga pool dito, tas cottage, para mas makita niyo talaga.
Wow. Sige, Dennis, maligo
O sige po.
Ah, talaga.
tayo kasi hmm, amoy, am, amoy na rin akong araw, Dennis.
Let's go po, sir.
Halika. Wow, ang ganda naman talaga dito, Dennis.
Oo.
Ang sweet-sweet mo talaga.
Mm, siyempre, mahal na mahal kita.
Ah, ah, si Ramsa na.
Dito naman po part, um, dito yung palaruan ng mga bata. Um, mag- mag-enjoy sila dito kasi madaming mga Mickey Mouse, kung may hilig, at mababaw lang, and sure na safe.
Ang ganda naman dito, Dennis.
Pangbata to? So pwede maligo ang baby
Yes po.
Wow.
ko?
Pwede, pwede, sir.
Yeah! Ang sweet-sweet talaga ng baby Dennis ko.
Siyempre, love na love kita eh.
Ay!
Nakakaingit naman tong dalawang to.
Hindi, itong bisita natin galing.
Sana all na lang.
Hoy, grabe naman kayo. Pinasan nga kami dito sa ano.
Punta na muna kayo dun sa ano, sa room.
Sige, sige.
Punta na.
Papahinga na muna kami.
Oh.
Oh, sige.
Okay.
Bye-bye.
Saan pa ba? Saan pa? Dali mo pa kami. Gusto
Um, bukod naman po dito sa mga palaruan, may design, meron din mga activity na like sa mga bata, parang ganito po. Kung hindi na-experience mo maulan-ulan.
Wow, ang ganda na. Ang, ang ganda naman, no? Pa, parang nag-uwi lang.
Da, da,
Ang ganda-ganda talaga. Uy, punta tayo din, Dennis.
And, at bukod din po sa
ilang?
Ay, ang ganda naman dun, Dennis.
mga palaruan, meron po dito ang cottage siya na sa halagang seven hundred lang po.
Parang may marshmallow. Wow.
Mura.
seven hundred naman para sa mga, kung madami kayo. Pero kung para sa inyo lang, ma'am and sir, seven hundred pwedeng pwede na kayo kati.
Ay, mura-mura naman din.
At kung gusto nyo naman, ma'am, na yung umitim, meron kami ditong pool na malamig at hindi kayo maaarawan.
Wow! Sige, saan, saan ba
May, may slide pa,
Halika kayo,
saan yan?
oh. May slide pa.
ma'am, sumunod kayo.
Wow, ang napakaganda ng slide. Ay, Dennis, ang ganda-ganda ng... Magpadostos tayo dun mamaya, Dennis.
Padaustos tayong bugso.
Oo, ganyan oh. Una yung ulo.
Paano ba, ano yan?
Ay, ang ganda-ganda naman dito.
Malalim ba dyan?
Um, hindi po siya malalim. Actually po, kung nakikita niyo yung height ko, hanggang dito ko lang po yan.
Ah, mababaw
Ah, talaga ba?
So, mababa
lang.
Wow.
lang po lang siya and good for kids.
Mas malalim pa yung pagtingin ko sa'yo.
Grabe ka naman.
Kakaingit naman kayo, sir.
Kaya nga.
Sana all. Ay, kung nakikita niyo naman, di ba?
Uy, di...
Parang mas nag-e-enjoy talaga.
Ma'am, ang ganda-ganda naman, ma'am, ng simoy ng tubig dito, ma'am, sa Spring Resort, ma'am.
Siyempre, sir, kasi ano, um, always po chinecheck yung swimming pool dito, kaya laging malinis.
Wow!
Ah.
Yes po.
Ikaw lang yung hindi malinis.
Dumang, dumampa kita.
Punta tayo dun, Dennis.
At eto naman po pala, ma'am, yung sa pambata katulad din doon.
Ay, Dennis. Ay, pupunta ko muna.
Pero mas
Ang daming kabayo.
Pupunta ko muna muna.
exciting to, ma'am, kasi maraming
Ang ganda-ganda
Uy, uy, uy.
mga hayop.
dito. Dennis!
Huwag ka na muna mag-ano dyan, slide.
Ay! Ay! Ang ganda-ganda dito, di.
Pambata yan!
Di. Magtampisaw tayo dito, baby! Uy!
Pambata to!
Bakit? Baby mo naman ako, ah.
Ay, oo nga pala. Ang daming kabayo, tingnan mo.
Ano? Ay, ay. Tika lang, baka malaglag ako dito. Dito lang ako, Dennis. Ang ganda-ganda naman simoy ng tubig dito, di. Dennis, parang gusto kong magkuha ng room tayo.
Punta na tayo sa room.
Sige, punta tayo sa room.
Hindi mo na matios?
Hindi ko na matiis eh. Dali.
Tara, punta tayo sa room. Dali. Ano yung room dito, ma'am?
At para sa ito, ito na kayo sa inyong magiging room.
Wow, ang ganda naman ito, Dennis. So, magkamukha na kami, Dennis.
Mas maganda ka, baby.
Yeah, ikaw yung kamukha nito. Tara, punta na tayo sa room.
<laughs> Ikaw talaga eh.
Punta na tayo sa room.
Tara, punta tayo dito sa room.
At ito na po yung magiging room niyo, sir.
Wow, ang ganda.
Enjoy po!
Ang, ang lamig-lamig ng simoy ng hangin.
Oo nga eh. Oh.
Meron pala dito silang ceiling fan.
Naka-split type yan.
Ceiling fan ba yan?
Aircon po yan.
Hindi yan sa pan.
Ano ba tawag dyan?
Aircon.
Aircon, ay kala ko yung
Ah, sige po, ma'am.
Ang, ang,
ceiling fan.
Enjoy po!
ang, ang lambot pa, oh.
Ma'am, thank you. Dennis. Ay, Dennis, ay, Dennis, umpisahan na natin, Dennis.
Umpisa natin. Gusto mo na? Di mo na mapigil?
Oh, pero papayag ka ba, Dennis, na kumain na kumain ng malunggay?
Malunggay kinain mo?
Oo, Dennis.
Sawang-sawa na ako sa malunggay, sa pandi, malunggay pandesal.
Grabe ka. Grabe ka naman, din.
Ay, ayoko ng malunggay. Bahala ka dyan.
Dennis!
Bahala ka dyan.
Huwag mo ako dito, Dennis, iwan, Dennis! Grabe naman si Dennis, lagi na lang akong iniiwan. I love you so much, Dennis.